So what's up? Magandang umaga sa inyong lahat mga kamamay. So nandito ulit tayo upang mag-share ng idea tungkol sa ating mga buhay pag-ibig. So ang ating magiging topic ngayon is ano nga ba yung dahilan kung bakit ang isang lalaki ay tahimik lang kapag ka ito ay may pinagdadaanan o problema. Yes mga kamamay, marami pong factor, marami pong instances na ganito po ang nangyayari. Kaya sa video ito, mga kamamay, share ko po sa inyo yung mga dahilan kung bakit ang isang lalaki ay tahimik lang kapag ka may problema siya. So if ever na nakapag-subscribe na kayo, napindot nyo na rin yung like button sa video ito, simulan na po natin ang ating topic. So bakit nga ba ang isang lalaki ay tahimik lang kapag ka ito ay may problema? So number one, dahil ganito sila magdala ng problema o emosyon. Ganito sila magproseso. Okay? So mga kamamay, gusto po talaga nila na hindi muna nila sabihin ito sa isang babae, ayaw muna nilang i-share ito sa kanilang mga partner dahil ganun sila pumroseso ng emosyon eh. Ibig sabihin, gusto nila, bago nila yun sabihin, eh talagang nagawa na nila lahat ng dapat gawin. Ayaw nila na masabihan, makarinig, o baka mamaya kaawaan, ayaw nila nun. Kaya ang ginagawa nila, pinoproseso muna nila, ginagawa muna nila lahat ng paraan, lahat ng bagay, bago nila ito ilapit sa inyo. Kaya talagang ang isang lalaki ay pipigain muna niya ang kanyang utak, ang kanyang kaalaman, o lahat ng paraan bago niya i-share ito sa inyo o bago siya magsabi sa inyo ng problema. At kapag ka talagang wala na talaga siyang choice, okay? Kung talagang hindi niya talaga kaya, nahihirapan na talaga siya, yun pa lang ang choice niya mga kamamay para mag-share sa inyo. Kaya talagang makikita nyo, ang isang lalaki, minsan-minsan natutulala, ang isang lalaki, minsan-minsan nag-iisip, ang lalim ng iniisip, nababalisa, okay? Dahil po, ganun sila magproseso ng isang emosyon o ng isang problema. Okay? So number two, dahil gusto niya na magmukhang matatag. Yes mga kamamay, gaya nga ng sabi ko sa inyo, ayaw naming mga kalalakihan na makita o masabihan nyo kaming mahina. Okay? Gusto namin palagi nyo kaming nakikitang matatag. Kasi ganyan kami ipinanganak eh. Ang isang lalaki pinanganak na talagang gusto naming tingnan o tingalain kami bilang isang matatag na lalaki o isang matatag na padre di pamilya. Yan ang gusto namin. Paano na lang kami magmumukhang ganon? Magiging mukhang matatag kung sa isang maliit na problema ay inilalapit agad namin sa inyo. Parang hindi kami gumagawa ng paraan. Hindi kami nag-iisip. Kaya mga kamamay, mas pinipili namin na manahimik na lang muna at gawa ng solusyon kasi gusto namin na tingnan nyo kami bilang isang matatag na lalaki.
Okay? So number 3, dahil ayaw niyang madamay o mabigatan ka. Yes, mga kamamay, bilang isang lalaki, inuuna naming tingnan, okay, kung ano ba ang maaaring maidulot nito sa inyo. Okay, kasi alam namin na kapag ka-share namin ito sa inyo, alam namin na talaga mamomroblema ka rin, lalo na kung talagang malaki yung problema, mabibigatan ka rin at ayaw namin nun. Bilang isang lalaking nagmamahal, hindi naman namin ginusto na magka-problema. At yung problema na yon, ayaw namin na ma-share din ito sa inyo. Ayaw namin na kahit kayo mabigatan kapag ka-share namin ito sa inyo. Kaya sinosolo namin ang mga problema. Kaya talagang naglalaan kami ng oras para mag-isip. Okay, at manahimik pagdating dyan sa mga problemang ganyan. Kasi ayaw nga namin na madamay kayo eh. Kasi mahal namin kayo. Ayaw namin na mag-isip din kayo. Kaya kung makikita nyo kaming nakatulala, makikita nyo kaming nag-iisip, that is, iniisip lang namin. Okay, kung paano susolusyonan yung problema at pinili na wag munang i-share sa inyo kasi nga alam ko o alam namin na mag-iisip din kayo, iisipin nyo rin ito. Kung anong paraan hanggang sa ma-stress na kayo parehas. Okay? So next, dahil takot siyang ma-misunderstand. Yes, mga kamamay, takot po kaming hindi maintindihan. Yung tipong kapag nag-share kami, nagbahagi kami, nakipag-usap kami, ayaw po namin na ma-reject, na hindi maintindihan. Okay? Na masabihan na, ay, ang liit-liit naman problema na yan, masyado mong pinoproblema. Ayaw namin ng ganun, mga kamamay. Nag-iisip na nga kami ng paraan, tapos pag i-share namin sa inyo, gagawin nyo lang biro, gagawin nyo lamang na katatawanan, hindi nyo kami tutulungan. Okay, sa halip na tulungan, eh baka mamura nyo pa kami, o masabihan nyo pa kami, mawikaan nyo pa kami, at ayaw namin ng ganun, mga kamamay. Sana maintindihan po ninyo. Kaya para sa mga girls dyan, sa mga kababaihan dyan, kung ang isang lalaki nag-o-open up sa inyo, okay, nag-a-address sa inyo, please, makinig po kayo, pakinggan po ninyo, huwag niyo siyang tawanan, huwag niyo siyang murahin, huwag niyo siyang sisihin. Yung iba dyan, naninisi pa eh. Sa halip na tulungan, sa halip na bigyan ng paraan, sa halip na mag-isip kung ano man ang dapat gawin, eh hindi, sinisisi pa. Okay, sabihin nila, ayan, kaya kabaga, lagi ka ng ganyan, di ka nag-iisip, napaka-ewan mo. May mga babae rin ganyan eh. Sa halip na tulungan mo, kung ano maririnig mo pa sa kanila, sisisihin ka pa. Kaya mas pinipili na lang ng isang lalaki na manahimik, mag-isip ng sariling paraan kung paano susolusyonan. Kaya mga girls, sinasabi ko sa inyo ha, makinig po kayo.
So next, ito ay dahil minsan pagod lang din sila. Yes, mga kamamay, ganun talaga eh. Kapag ka nakakapagod na rin yung mga nangyayari sa buhay, kapag ka napapagod na rin sa mga gawain araw-araw, sa trabaho, okay, sa kung ano-ano mga isipin, eh talagang ang hirap niyang i-share kapag kapagod. Di ba? Kapag kapagod ka, mas gugustuhin mo na lamang na magpahinga eh. Mas gugustuhin mo na lang na humiga, tumingin sa itaas, sa bubong, okay, magmuni-muni. Kasi kung i-share mo pa to sa iba, ang hirap magpaliwanag. Ang hirap din namang maintindihan kung halimbawa medyo tricky na yung pinagdadaan ng problema. Kaya sa halip na mag-share, manahimik na lang kasi nakakapagod din naman eh na mag-share tapos hindi ka rin naman pakikinggan. Ganun po yun mga kamamay, kaya pinipili na lang namin na manahimik, magkibit balikat at hindi na lang po mag-share sa iba. So yun po mga kamamay, ano, ang ilang mga bagay na dapat nyong gawin. Pero may mga bagay din po kayong kailangang i-apply sa isang lalaki upang sa ganon, hindi sila manatiling tahimik, hindi sila piliin na lang na hindi mag-share. So kailangan mag-open up din kayo ng tinatawag na safe space o safe place para sa kanila. Iparamdam nyo po sa kanila na safe space o safe place yung kaya nyong ibigay. What I mean is, paramdam nyo po na nandyan lang kayo para makinig, para unawain, para pag-usapan ng maayos, para tumulong. Hindi yung ipinararamdam pa ninyo na sa halip na tulungan nyo siya, na sa halip na handa kayong makinig, eh sisisihin nyo pa sila palagi. Huwag po ganun mga kamama. Hindi talaga mag-share, hindi talaga ika nga eh, magbabahagi ng problema ang isang lalaki sa inyo kapag kaganyan hanggang sa lumaki na, hanggang sa magka-problema na kayo sa inyong relasyon. Kaya piliin mga kamamay na iparamdam sa isang lalaki na nandyan kayo at kaya nyong ibigay yung safe place o yung safe space para sa kanya. Kaya huwag niyo palaging iisipin na ang isang lalaki ay palaging merong itinatago at inililihim sa inyo. May mga bagay lang talaga na ang hirap i-share sa umpisa eh. Ang hirap ibahagi sa inyo kasi nga may mga factor silang tinitingnan. Minsan, yung inyong pananatili at simpleng yakap at halik, dun pa lang sapat na. Okay? Ipakita niyo po yan, iparamdam niyo po yan sa isang lalaki na may isang ikaw na handang tumanggap, na handang makinig, na handang maglaan ng oras para pakinggan siya. Okay? Yan lang muna sa ngayon mga kamamay at yan po ang mga bagay na dahilan kung bakit ang isang lalaki ay nananatiling tahimik kahit na may mga problema na siyang pinagdadaanan. Kaya yung payo ko sa inyo mga kamamay, ano, i-apply, ipakita sa isang lalaki para ang isang lalaki ay hindi nag-iisa sa pagharap ng mga problema. So hanggang sa muli mga kamamay, mahal ko po kayo. If ever na nagugustuhan nyo, nagustuhan nyo yung ganitong klase ng love advice, don't forget to subscribe at i-like yung ating video na ito. So paano mga kamamay, see you for our next vlog. Paalam!